Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sa simpleng pag-aaway ba ninyong dalawa ng partner mo, ay nauwi ba ito sa hiwalayan ninyong dalawa? At hanggang ngayon ay mahal na mahal mo pa rin siya. At gusto mo ba na magkabalikan kayong dalawa? At gusto mo rin ba na siya ay iiyak at hihingi ng tawad at makipagbalikan sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo at dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng iyong partner o ng mahal mo ng 3 beses. At pagkatapos ay kumuha ka lamang ng maliit na garapon na may takip. At pagkatapos ay tupiin mo ang papel na sinulatan mo at kahit ilang tupi ay pwede po. At ilagay mo lamang ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos ay kumuha ka lamang ng lemon o kalamansi at hiwain mo ito at pigain mo ito nang lumabas ang katas hanggang sa tuluyang mabasa ang papel na sinulatan mo na nasa garapon. At pagkatapos ay hawakan mo muna ang garapon, mag-focus ka, mag-concentrate at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak at hihingi ng tawad at makipagbalikan sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan araw-araw at pwede mo naman ito bulungan paminsan-minsan lang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.